So yun mga kabayan, punta lang tayo sa store. Kuha lang tayo ng mga ilang pirasong materyales na gagamitin natin for today. Yung mga kabayan, sa kasamaang palad ay sarado pa yung store. <laughs> Mamaya pa raw 7:15 mag-open. Habang nag-aantay tayo, eh, ikot-ikot muna tayo dito sa shipyard. Pakita ko sa inyo yung area dito. So ayan, bali yung palang side na yan, yung may mga building is part ng Sliema. Ayan. Ganda ng sunrise. Yun. So yun naman palang nasa ano na yun, kung saan yung may araw mga kabayan is The Point. Ayan. Ikot-ikot muna tayo dito habang nag-aantay mag-open ng store. Ito mga kabayan, ayan, may mga boat din dito na mangilan-ngilan. Ayan. Tapos dito naman sa kabilang side ng shipyard, ito dito ginagawa yung ano, yung malalaking boat. Yan, kamukha niyan, isang uri ng boat yan, pambiyahe. Katamaran yan. Katamaran. Hindi katamaran na tamad ha, mga kabayan, baka mapagkamalian nyo. Yan. Bumabiyahe yan ng ano, Malta to Gozo. Yan. Bali dito pala, may mga kabayan din tayo na nagtatrabaho. Eh, na-meet ko sila kahapon, pero siyempre hindi na tayo nakipagtsikahan. <laughs> Siyempre busy rin sila sa kanilang mga trabaho. So yun, balik na muna tayo dun. So yun mga kabayan, habang nag-aantay tayong magbukas yung store, walisan muna natin tong area para mas masarap gumalaw, mas masarap magtrabaho pagka malinis yung ginagalawan. Tapos natin walisan yung kabilang side mga kabayan. So dito naman tayo sa kabilang side. Morning. Alright. Good. So mga kabayan, meron tayong nakitang isang ano dito, <laughs> nagtatrabaho din dito sa katabing boat ng amo ko. Palabati tayo na hindi mawawala sa ating mga Pilipino. Balik tayo sa store, baka open na siya para ano, hindi sayang yung oras natin.
Okay, so yun mga kabayan, mukhang open na yung store. So kuha na tayo ng mga gamit na pwede natin gamitin. Nakakuha na pala tayo ng mga gagamitin natin for today. So balik na tayo sa boat para makapag-start na tayo. So yun mga kabayan, nakakuha na pala tayo ng materialis na gagamitin natin sa boat. Bale, ito yung overall. Para pagka nag-sanding tayo mamaya is meron tayong protection para hindi tayo masyadong malikabukan ng <laughs> pintura. Ito yung mga sandpaper na gagamitin natin. Ayan. Kabit natin yan mamaya sa disc grinder. Tsaka ito. Ayan. Tapos pala ngayon, hindi sukat laki to. So papalitan natin ng plug. Ayan. Eh, hindi sukat. So kailangan natin ipalit itong maliit dito sa malaki. Buti na lang meron akong extra dito mga kabayan. Mainam na yung laging handa. O yung mga kabayan, natanggal na pala natin. Ayan, pinapalit ko na yung isang yung maliit. So paalala lang sa inyo mga kabayan, make sure nyo na lagi na nasa tamang posisyon yung mga wire niya. Kasi pagka mali yung pagkakalagay nyo, eh magko-cause tayo ng one. Maaaring mag-trip yung mga fuse. So, dun sa mga gagawa nito, make sure nyo lagi na nasa tamang posisyon yung wire niya para maiwasan natin yung pagtitrip ng mga fuse. So yun mga kabayan, tapos na pala natin ikabit itong plug. So ngayon, ikakabit na natin to sa baba para makapag-start na tayo. So yun mga kabayan, bali kakabit pala natin yung plastic dito. Para pagka nag-sand tayo, hindi malikabok. Ayun, umpisa na natin. Yun mga kabayan, naikabit na pala natin yung plastic. Ayan, ikot ko kayo.
So yan, bali cover na yan ng plastic. So pwede na tayo mag-start mag-sanding. Yan. Okay. Mag-start na tayo mag-sanding mga kabayan. Ay, so yun mga kabayan, dito na tayo sa ilalim. So mag-gear up lang tayo para makapag-start na tayo mag-sand sa ilalim. Kabayan, ito pala yung ano, gagamitin natin, orbital sander. Ayan. Ito yung ano, sandpaper na bala. So tayo nito. Full face mask. Yan. Para protection din sa mata. Suot muna tayo nito. Suot muna tayo ng pugong. Pugong muna tayo. Yan. Ano, mga kabayan, mag-start na tayo mag-sanding. Okay, kain na tayo. Ayan, buksan na natin itong ligo. Ligo, baka naman. Kain tayo mga kabayan. Kabidyo ko pala yung misis ko habang kumakain. Para kahit ligo lang ang ulam natin, masarap pa rin kumain. May inspirasyon.
Sana all.
Yun. Si Mrs. daw ang dessert.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Ano si Bunso?
Andin eh. Baby love, say hi daw kay daddy. Nakikita ba?
Ayun. Papakita ko. Oh, hi daw, hi. Hi ka daw sa vlog ni Daddy, bilis. Ayan, mga kabayan. Ayan yung aking bunsong anak. Hi!
Like this, wave your hand. Flying kiss.
Flying kiss daw. Iyon, haba ng uso. Parang puwit ng manok ah. Iyon. So yun lang, buti na lang mga kabayan. At least ngayon eh, hindi na rin masyadong nakakainip kasi meron ng internet. At least kahit malayo, nakikita mo pa rin yung mga ginagawa nila araw-araw. Ano alam nyo?
Meron na kami ulam.
Ano?
Yung minudo, saka yung ano tawag doon, yung tausi ba yun? Yung kulay itim na beans? Na beans. Tausi ba tawag doon? Baboy? Adobong baboy may tausi.
Kumain na rin kayo maya-maya. Gabi na dyan.
Mamaya wala pa si ate. Later lang wala pa si ate. Nasa school pa.
Kahit sardinas lang ang ulam natin eh, kailangan damihan natin ng kain para meron tayong lakas sa trabaho. Pagtapos pala natin kumain eh, pahinga lang tayo ng konti. Tapos banat na naman tayo sa trabaho. So yun mga kabayan, nakapahinga tayo ng konti. Start na ulit tayo mag-sanding. Okay. Gear up lang tayo.
Ay, pahinga muna tayo mga kabayan at medyo mainit. Kulob na kulob kasi dito sa loob ng ano, sa ilalim ng boat yan. Yung mga alikabok yan. Ay, nagkulay blue na yung mukha ko. So, pahinga lang tayo ng konti, maya maya eh. Mag-ano na nga tayo, magliligpit na tayo dito. So, hapon na rin. Bukas na lang tayo mag-continue. Bago pala ako umuwi, ikot ko muna kayo dito. Papakita ko sa inyo yung ginawa ko ngayong araw. So, yun. Let's go. Sinand natin, yan. Pinalabas natin yung mga ito, yung mga yan. Kung nakikita nyo yung mga dot na bilog niyan, yan. Mga bilog na yan. Ano yan? Kung tawagin yan ay blister. Yung fiberglass niya kasi umaangat, nagkakaroon ng tubig sa loob. So, kailangan nating i-grinder pa ulit yan mga kabayan para matanggal yung parang acid niya sa loob. So, ayan, dami oh. So, pag in-grinder natin yan, lalabas yung mga tubig niya. May liquid parang ano, acid. So, bali, hanggang dito lang pala yung na grinder ko ngayong araw kasi ano, gawa nung laking abala din kasi mga kabayan ng ano, pagkakabit nitong plastic. Ayan, buong boat yan, kinoberan ko. Eh, hindi naman natin pwedeng hindi ko kuberan yan kasi magagalit naman yung mga katabing boat natin. Kasi yung mga katabing boat natin dito sa kabila is ano na, almost ready na. Kailangan ano, kailangan kuberan ng plastic. So yun pala, bukas papakita ko sa inyo pagka ano, hindi pa ito tapos mga kabayan kasi ano, gagamitan ko yan ng disc grinder bukas para kumbaga uukitin natin yan, uukitin natin itong mga bilog-bilog niyan para matuyo, and then after a few days, paplasteran naman natin yan ng ano, fiberglass.
O yun, bali yan lang muna yung ginawa ko ngayon. Then continue na lang tayo tomorrow. Okay, ligpit na muna tayo mga kabayan. Maglimpya muna tayo ng gamit at ang makapaghugas muna ng mukha, ng katawan bago umuwi. So yun mga kabayan, tapos na pala yung maghapon natin trabaho. Ngayon eh, pauwi na tayo. So yun, dito ko na tinatapos yung video na to. Sana ay nag-enjoy kayo sa panonood. At huwag kalimutang mag-iwan ng like, share, comment, and subscribe. At huwag niyo rin kalimutang i-hit yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video i-upload ko. So yun, ingat po tayo palagi at God bless po sa ating lahat. Ciao!